Sa panahon ngayon, scooter ang pinakapinipili ng mga Pilipino bilang pinakamadaling paraan ng pagko-commute. Kaya naman kaliwat kanan ang paglabas ng mga bagong ideas ng mga motorcycle manufacturer para ma-meet ang mga demands ng mga scooter riders. Pero sino ba naman ang mag-aakala na ang Honda ay gagawa ng isang scooter na masasabi kong pinaka-weird na yata sa lahat ng klase ng scooter? Pero bago natin pag-usapan ang scooter na yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe at mag-comment ka na rin at i-hit ang bell icon para naman ganahan ang inyong lingkod sa paggawa ng mga motorcycle reviews. Ang Honda Motocompacto ay isang groundbreaking na scooter na idinisenyo upang harapin ang mga hamon ng urban commuting. Sa videong ito, aalamin natin ang mga natatanging features at detalye ng weird na scooter na ito na maaaring maging solusyon sa transportasyon para sa mga naninirahan sa lungsod. Nasa gitna ng Motocompacto ang compact na disenyo nito na partikular na iniakma para sa pagmamaniobra sa masikip na mga lansangan ng lungsod, makipot na eskinita at siksikan na trapiko. Binuo gamit ang magaan at materyales, tinitiyak ng motor na ito ang smooth response sa bawat acceleration na nagbibigay ng tuloy-tuloy na biyahe kahit na sa mga pinakaabalang urban areas. Ang isa sa mga features ng Motocompacto ay ang electric powertrain nito na hindi lamang nag-aambag sa isang mas eco-friendly energy, ngunit nag-aalok din ng ilang mga pakinabang para sa mga commuter sa lungsod. Sa isang mahusay na electric motorcycle, pinagmamalaki ng Motocompacto ang mabilis na acceleration, tahimik na operasyon at zero emissions na ginagawa itong isang mainam na pagpipilian para sa mga naninirahan sa lungsod na conscious sa kanilang environment. Ang Motocompacto ay idinisenyo na may versatility. Ang mga compact na sukat nito ay nagbibigay daan para sa madaling parking at pag-navigate sa mga masikip na espasyo, habang ang modular na disenyo nito ay nag-aalok ng iba't ibang mga options para sa customization. Kailangan ng karagdagang storage? Sa mga adaptable na module, ang Motocompacto ay maaaring mag-transform upang magbigay ng karagdagang space sa kargamento. Kaya perpekto ito para sa mga courier o pang-araw-araw na pamimili. Ang Honda ay naglagay ng mga advanced technology sa Motocompacto upang mapahusay ang overall driving experience mo dito. Isang modernong digital dashboard ang nagbibigay impormasyon sa rider tungkol sa battery life, speed, at iba pa. Bukod pa rito, ang Bluetooth connectivity ay isang features upang mai-connect ang iyong smartphone na nagbibigay daan para sa hands-free navigation, music streaming, at kahit pag-charge ng smartphone.
Ang safety ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagbumotor, lalo na sa masikip na trapiko sa lungsod. Nilagyan ng Honda Compacto ng mga advanced safety features upang matiyak ang isang protektadong biyahe. Ang motor ay may kasamang integrated G P S tracking system para sa karagdagang security, automatic emergency braking at blind spot monitoring. Lahat ay idinisign upang mabawasan ang panganib ng mga aksidente at banggaan sa mataong cityscapes. Bukod sa pagiging mahusay at environment-friendly, ipinagmamalaki din ng Motocompacto ang mababang driving cost. Ang electric powertrain nito ay napakatipid gamitin at ang pinasimpleng disenyo nito ay nangangahulugan ng mababang gastos sa maintenance. Kung ikukumpara sa mga traditional na motor na pinapagana ng gas, ang owner ng Honda Motocompacto ay masisiyahan sa pangmatagalang tipid hatid ng electric-powered scooter, kasama na rin ang services at maintenance nito. Binabago ng Honda Motocompacto ang urban commuting sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng pagiging compact, reliability, versatility, at mga advanced technology. Nag-aalok ang natatanging sasakyan na ito ng futuristic at environmentally conscious na solusyon para sa mga naninirahan sa lungsod na nagbibigay ng kasiya-siya, walang stress na driving experience. Sa mga kahanga-hangang feature at designs, nakatakdang baguhin ng Motocompacto ang paraan ng pag-navigate natin sa mga city roads. Hanggang dito na lang at muli po, thank you for watching and see you on the next vlog.